And yeah! Yes, today is the day na ako ay nagpe-prepared. Ito ang aking mga dadalhin. Hindi ako masyadong nag-prepare talaga ng mga pasalubong kasi nga sikreto ang pag-uwi para walang expectation. Kasi hindi katulad last time, sobrang dami kong dinala. Wala na akong nadala sa sarili ko. Pero this time, wala din akong madala sa sarili. <laughs> Same, same lang. <laughs> Ang gulo, di ba? Kaso, hindi, ang pagod kasi ang magbitbit talaga. Diyos ko. Lalo na't mag-isa ka, di ba? O, hindi pa nga ako naghihilamos, nag-prepared muna ako, hindi pa ako kumakain. Para matapos na tayo, dahil pagoda na si Kamemey. Halika na. Meron pa dito, oh. Hindi ko alam kung isisingit ko pa ito. Bahala na sa ano. Tingnan natin kung ilan ang kilo mamayang gabi. Yes! Hello, maganda tayong lahat. I'm ready. Ready to go. Ready to go, what's that? For 17 hours or 18 hours we travel going back to San Pablo. My God. What you say, Scott?
You got all your toiletries.
Stuff. Yeah, it's everything there. Thank you to remind me. Let's go.
Nee, het was wel goed sportweer.
Okay. First stop.
Het regende wel, maar niet keihard.
Tram and train. We are in the train with the bread.
Doe jij dan?
And yes, this is the part of the airport. <laughs> Hindi kasama ang jowa, mga kamemey. Ako lang. Mamimiss ko ang jowa. I'm gonna miss you. Dito tayo sa airport. Hi. Let's go. Maybe I'll go toilet first.
Ja?
Dar, have toilet dar to.
Ja, daar hebben ze, maar daar hebben ze ook wel jongens.
Punta akong toilet.
I don't know.
Woo! Yes! Scott! Nakapag-check-in na yung aking luggage. Papasok na ako sa security. Hahatid lang ako ng jowa at uuwi na siya. Magwo-work siya. Ganun. Ah, but you can scan here also.
Oh yeah.
Everywhere. You need to scan your boarding pass and everything. So, halika na. Sa security na tayo. Wish me luck in my hand carry.
Take care of your hand carry and all your belongings, love.
Yeah. Yeah. <laughs> Toilet. Let's go!
Because even if your camera bag, make sure there's nothing inside, eh, when you hold it like this.
<laughs> Yeah.
And yes, nasa loob na ako mga kamimi. Wala na ang jowa. Naiyak talaga ako kanina kasi ngayon lang ulit kayo magkakahiwalay. Shit, naiyak na naman ako. Bumili na nga ako ng makakain ko, di pa ako kumakain. Tapos iinom pa ako ng aking vitamins. Ang jowa umalis na at mag-work. Nandito na ako sa loob. Kakain muna ako. Hanap po mga aking suitcase and everything. Shit, naiyak talaga ako. Let's go. For the family. This time for the family. Tubig lang tayo tsaka sandwich. Let's go. Halika na, pupunta na tayo sa gate. Sa gate ng airlines, which is the Cathay Pacific. <laughs> Hello. Ang bigat ng bagahe ko, hindi ako prepared. <laughs> Kasi nandito yung mga laptop, ibibigay kay Kea, lahat yan pamigay ko. Yung mga hindi na nagagamit namin ng jowa, sayang kasi nakatambak lang, magagamit pa. Eh pumapasok yung pamangkin ko, kaya happy yarn, happy yarn. <laughs> Dito na ako sa boarding. Waiting na lang mag-board. Yes, I'm inside the plane. Tignan niyo, wala akong katabi. Fuck. Sana hanggang Amsterdam, <laughs> hanggang Hong Kong, wala tayong katabi dahil wala tayong makatulog dahil pagka ang ganda, fuck. Dito na tayo sa loob. Ang saya. Oh, may pagganito pa si Mayor. Charot. Tara, let's go, let's go, let's go. Binigyan na agad tayo ng menu. Ito ang menu. Tingnan natin. Cathay Pacific. Tingnan natin. May noodles. Smoked chicken. Oh, may pa-lunch si Mayor. Snacks, breakfast, drinks. Oh, fuck. Lahat ito, da. Oh. Ah, lasingan ito. <laughs> Smoked chicken with quinoa salad, braised minced pork with jaune sauce. Oh, sarap. Ang sarap. Lekker.
I think it's a bit
Goodbye. Sa muling pagkikita, Amsterdam, Netherlands. Yung labas, oh, alam nyo na yan. Oh.
Good afternoon, everyone. This is Captain speaking.
Cathay Pacific. Aalis na.
Welcome aboard 6270 service from Amsterdam to Hong Kong.
Aalis na kami. Announcement.
My name is Benny M. So on the flight deck today is First Officer Cathay.
Netherlands. Feeling the coffee and with the cola. Ang sarap. Baka dito. Oh, dito ng picture dito. Meron ice cream. Merong cheese. Meron cheese. Hindi ba? Ganon. Kain na tayo. Mochi mochi. Lekker. Jawa. Ang sarap ng aking food. May pa-rice and mayo. Ice cream. Dami na yan. Good morning, Hong Kong. Malapit na kami sa Hong Kong. Eto na, oh. Fuck on, walang borders. Ano lang kami. Good morning, sunshine. Yes! And welcome back to the Hong Kong. Ano nangyayari sa aking kamera, day? Pagod na ang kamera ni kami may... Oh, pagod ang kamera. Hindi na ako nakapag-vlog, Diyos ko. Grabe. Ang higpit sa Hong Kong. May panibagong security. Connecting flight lang naman. Dito yung flight ko.
Oh, nandito na ako, 7 o'clock. Bumaba ako. 7:20 at hindi alam ng family ko. Huwag tayo mag-expect na may susundo sa atin. <laughs> Kaya halika na do. Dito na ako.
Dito na
Walang sumundo sa akin. Kawawa si Kamimay. <laughs> Welcome to Philippines! Hello mga Kamimay, nasa Philippines na ako. <laughs> Magpapalit lang tayo at kailangan ng pamasahe. Dahil wala na pamasahe. So alam nyo na, ganito ang pila sa Grab. Oh, wag ka magpasundo, Kamimay. <laughs> Pipila ka talaga ng habang-habang kainitan, walang tulog. And welcome to Philippines! Mabuhay Pilipinas! And yes, nandito na ako sa sasakyan. Nakakuha na ako. At ang aking beautiful driver ay si ate. Ano pala to? Government. Para na rin tayo nakatulong. Tulong na rin natin sa government. For the Philippines. <laughs> Yes, mga kamimay. Ay, naku, nakapagod talaga sa biyahe. Sobra, walang pahinga. Eto na nga mga kamimay, nandito na tayo. Nag-check-in muna ako dito kasi nga hindi nga nila alam na ako ay umuwi. So, isusurprise ko sila. Malalaman talaga nila ang aking bonggang-bongga. At ano pa, walang ilaw at binagyo nga ang aming barangay. Sabi hanggang ngayon wala pa daw ilaw ang keme. Ako'y magcha-charge muna. Nasa mga saksakan nila, day. Wala silang saksakan. Oh my God. Ay, ayun. Ay, ayun. Saksakan yun. Ayun. Diyan may saksakan. Oh. Makalumang saksakan. Meron pa kami dati. Ayan, pinapalitan yung bed kasi nakita ko may langgam na itim. Hindi naman masakit makakagat. Aba, nasa bed lahat yung langgam. Malala.
Buti na lang chinek ko. Ako'y antok na antok pa naman, mga kamimeg. Mini-message ko na yung pamangkin ko. Sabi ko sa pamangkin ko, meron akong umuwing friend from Netherlands. Nagpadala ako ng gamit. Eme. <laughs> Tapos, kukunin nila dito. Papakuha ko sa kapatid ko. Kapatid ko muna. Isa-isang bulaga para makano reaction tayo. Pak! Ganon! So, ito na nga. Nakapagpa-fresh na tayo. Mini-message ko na yung pamangkin ko. Ang sabi ko, papuntahin ang kanyang daddy, yung kapatid ko. Ang tawag niya kasi daddy. Dito. Kasi, eme-eme, may dumating akong friend na may padala ako. So, kaya ko siya ang gusto, yung kapatid ko, may tricycle. So, madali kaming makakaalis dito. Parang sundo na rin sa akin dito. So, kaya, let's see. Ang bagal lang nitong kumilos ng pamangkin ko. Ang daming eksena din nito sa buhay. Kaya ito Emilatic eh. So, ayun na nga. Kasama yung pamangkin ko. Sumama sa kapatid ko. Malalaman talaga. Eksena! <laughs> Ito yung kanilang reception. Oh, ang ganda. Oh. Very old house ang concept. Pati mga upuan. Oh. Para ka lang talaga nasa bahay. Pati yung switch ng ilaw, no? <laughs> Kakatuwa. Ayun, no? Ito yung, ano, ceiling. Diba? Sa taas restaurant na yan. Asa na sila? Wala pa pala. Kala ko nandito na. Narinig ko yung tricycle. Ayan na, narinig ko yung tricycle. Ayan. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan. Hello! <laughs>
Ato, tita na, nandito na pala.
Ano? Ano? <laughs> Hi! Kasama ko na sila. Sila ang camera ko na, oh. Hindi pa ako nakakabili. O, saan tayo? Ay, pumunta muna tayo sa ano? Sa... Mamaya, mamaya.
Hindi ko siya masasama ngayon. Tatlo lang. Tsaka ano. Hi. Hinintay namin yung isa kong pamangkin, mga kamimay. At gawa lang siya. Ay, yung mga kaingay man niya siguro na. Ang lakas ng boses.
TMG?
Dinig ko na.
Maldita nga eh.
Patay. Patay mo muna. Ayan na yan.
<laughs>
Ano?
Ah.
Ano ka? Ha? Gulat ka mo eh.
Go ko na lang yung cellphone ko. Lolo, lolo.
Halika na. Kasama ko na po ang pinakamabait kong pamangkin na babae ay sobrang bait. Ayan po siya si MJ. Nagulat ka? Oh, di ba? Huwag mo ichika kay na ulo.
Akala ko na.
Sumama ka sa amin magbibisita doon. Magkano ang bangos? <laughs> Gayon lang. <laughs> Magkano bangos mo?
200.
Mahal naman. <laughs> Gayon lang.
Wala kang pasabi.
Surprise! <laughs> Hindi pa.
Nakita mo na sa akin.
Hindi pa ako nauwi.
Saan kayo galing?
Sinundo ko sila. Sinundo ko sila.
<laughs> Nagulat. Nagulat. Ay, mata kay tita.
Punta kay Tita Joy.
Nagulat eh.
Oh, nasa si Justin?
Wala po.
Nasaan?
Sa San Lucas.
Kasama ka? Yes, mga kamimeng.
Si Nelly talaga ang ano, ang literal na nagulat.
Opa. At pupunta po tayo sa kakain kami. Pupunta tayo sa kainan. Kasama ko ang aking gamit. Wala lang. Uy, huwag niyong ichika kay ulo, ha?
Hindi, hindi mo na, hindi wala napunta sa amin doon.
Baka biglang bumulaga pa dyan si ulo.
Kaya si Inay, pagsabihan mo.
Kain na kami! Chowking Gloria at Letter. Ayaw niya. Meron akong halo-halo. Arr. Pasit canton lang sa kanya. Hoy, okay na ka na dyan. Hoy, meron sauce doon. Humingi ka. And of course, after namin mag-dinner, hinatid na kami ni brother. Kasama ko na ang aking madear. Kaya you know, sobrang busy pa rin siya sa kanyang kakachat. Kamusta naman, madear? Nagulat ka ba? Nagulat ka sa pagdating ko? Ha? Nagulat ka?
Mm.
Nagulat kayo sa pagdating ko?
Oo naman, akala ko 2026 ka pa uuwi.
O, ayaw mo umuwi ako ngayon? Ayaw mo ba umuwi ako ngayon?
Okay lang.
Busy-busy ka sa text mo. Bawal mo pa spoil mo naman si Mother. May ipapakita ko kay Mother yung mga binili ko sa kanya.
Bago ya iyo yan, ta, bago. Ah.
Mamili ka lang dito kung anong bet mo.
At ako maghahanda ng damit ko.
Mamaya ka na mag-chat. Mamili ka muna dito.
Ah, pipili ako dyan. Teka.
Kung anong bet nyo. Dala ko sa kanya. Ito maliit to sa'yo.
Megit may dala kang damit ko kung hindi naka.
Hindi, kailangan labahan to. Huwag mo tong ano yun. Yung dala mong damit ang suotin mo. Ay, hindi pala ito. Ayan eh. Pili ka dito sa mga ito. Kung kasya sa'yo ha. Piliin mo. Mamimili si Mother ng aking pasalubong. Pakita mo dyan. Dito mo ilagay na yun. Hindi pa siya masyadong laba. Huwag dyan sa higaan. Madumi. Madumi dito, madumi. Hindi pa siya masyadong...
Bawal.
Piliin mo. Mamili ka kung ano gusto. Para maliit yan sa'yo. Parang bet ko nga to eh. Sa tingin mo maliit to. Ang ganda no.
Maganda. Hindi, kasya to sa akin.
Pangsimba.
Kasya.
Itry nyo.
Papatak sa mata.
Yung nanay ko ngayon lang ata nakapag-shower ng bongga-bongga oh. Ang ingay sa loob ng shower. Kalorky. Pampatak lahat. Diyos ko, ano ma dear? Kalorky. Hi! Hindi mo talaga na-expect kanina na darating ako. Ito pa yung laptop na...
Iniisip ko, sino kaya yun?
Ito yung sinabi ko sa inyo mga kamimay na laptop na ano, ginagawa ng jowa. Yes! Welcome back to my channel mga kamimay. Ito nga, hindi ko pa nga sasabihin, di ba, na uuwi ako ng Pilipinas. Isa-surprise nga natin sila. Pero alam niyo ba ang ginagawa ng jowa? Nangatay ang ilong. <laughs> Ginagawa niya ng... Ito kasi yung old laptop niya. Very old. Nagamit ko na din to. Kaso, alam mo kung kanino na namin ibibigay? Dun sa pamangkin ko. Napakaswerte mo, ha? Naku, naku, kaya, oh. Di ba? Si Tito Jowa, eh... Sino mo, inaano niya, nilalagyan niya ng antivirus, lahat-lahat. Para sa iyo, para sa study mo, kaya study hard.
Even VPN.
Even VPN, kaya study hard. Di ba, Jowa, oh? Say it to study hard to kaya.
Study hard.
Nangati pang.
I know you will.
Yeah, oh. Trust it. Trust the process. Sabi nga nila. Oh, effort ang jowa. Kaya, alam mo na, surprise ko yan din sa'yo. Bye-bye. Ganon. So, mapapasa kanya na. At saka yung, ano, headset.
Thank you, Tito.
Ito yung sabi ko pa-birthday niya, di ba? Binigyan niya siyang head.
Bukas ko na bubuksan.
Yaman mo na. Kaya ito ay pang School. Huwag mo siyang dadownloadan ng mga movie. Dahil babagal siya. Ako na nagsabi, matagal na to. 15 years na.
Tell me what you're looking for. Yeah. Do you love me? Do you love me? What do you know? I got a feeling.